Ang espiritu ng relihiyon na nagkokondena sa'yo, nagkokondena sa'yo dahil sa nakaraan. Lahat ng iyan ay dapat lumisan sa pangalan ni Jesus. Purihin ang Diyos at ipinagkakaloob ko sa iyo ang anointing na ito. Salamat, Jesus. Maging puno ka ng apoy ni Jesus. Tanggapin mo ang anointing na ito, mapuno ka ng apoy ng banal na espiritu. Naway mapuno ka ng lakas, lakas upang talunin ang dyablo palagi. Naway gumaling ka ngayon. Inaalis kita sa lahat ng iyong tinatalikuran at idinedeklara ko na ang bawat espiritu ng adiksyon ay dapat umalis mula sa iyo ngayon sa pangalan ni Jesus. Wala nang bagay na hahadlang sa iyo. Tanggapin ang kapayapaan at kagalakan. Tanggapin mo ang anointing na ito ngayon, panahon na upang makalaya mula sa pagkondena. Salamat, Jesus. Salamat, Jesus. Purihin natin ang Diyos. Purihin siya. Purihin siya.
Hallelujah!